Hello everyone, ang topic natin ngayon is about resistor. Okay, so dito pag-aaralan natin or simply resistors. Pag-aaralan natin dito yung basic ng isang resistor, ano, so kailangan natin matandaan ito sa pag-aaral ng circuit. Okay, so kapag nag-aaral kasi ng mga series circuit, ng parallel circuit, ang mga ginagamit is resistor. Okay? So ano yung importante sa resistor na dapat nating matandaan? Okay, so dito pag-aaralan din natin yung types ng resistor. Okay, yung ilan sa mga types, yung mga common types ng resistors. Okay. So yung resistor natin, ang pinaka-symbol niyan is ganito, no? Zigzag. Okay, so ito ang una ninyong parang pinaka-ginagamit kapag, like for example sa series circuit, ano, sa parallel circuit, ito yung pinaka ginagamit. Okay? Zigzag. Okay, so ito yung symbol ng ating resistor. Okay? So meron tayong two main characteristics ng resistor. Ano? Ibig sabihin, ito yung pangunahin at kailangan natin matandaan sa resistor. Ano? Yung resistor, yung two main niya is resistance. Resistance at yung power. Okay, so yung power rating, yung resistance value. Okay, ito yung pinaka two main characteristics ng resistor. So, ito ay in ohms. Tapos, ito naman ay in watts. Tapos, and then W. Okay? So, ito kasi ay napaka-importante sa lahat, ano, kaya siya two main characteristics. Kasi kapag bibili ka ng resistor, tatanungin ka kung ano yung value ng resistor mo at ano yung power rating mo. Okay, so ito kasi yung power rating mo. Itong resistor mo should have a wattage rating. So yung wattage rating, ito na ang power, na high enough to dissipate the power produced by the current flowing through the resistance. Okay? So ibig sabihin, may opposition itong resistance mo, ang trabaho niya o yung resistor mo is to oppose the current, ano, limitahan yung for example, ito yung resistor mo, lilimitahan niya yung daloy ng current. Okay, so using the resistor, malilimitahan mo ngayon yung daloy ng current. So pag may flow ng current dyan, Whenever current flows, heat is produced. So, itong heat na ito, ito yung tinatawag na power natin. Okay? So, dapat itong ating resistor, kaya sa dapat pag bumili ka is tinatanong yung watts, should have a wattage rating high enough to dissipate the power produced by the current flowing through the resistance. Okay, so ito match tong dalawa na to. Napaka-importante niyan sa lahat. Okay? Responsible sa heat. And then, yung resistance is to oppose the current. Ano? Okay, so yan ang mga dalawa sa main characteristic ng ating resistor. Okay? So, paano naman natin malalaman yung value ng ating resistance, yung ating power rating? Okay, so ito kasi yung mga example niya is 1 ohms, 1 ohm, 2 ohms, 1 watt, 2 watts. Okay? So, yun yung mga example natin ng value ng resistor. And then also yung power rating. Okay? So, using the formula base, isa sa mga paraan para malaman natin formula base is kung ano yung value. Yung using the formula na Ohm's law, V is equal to I times R. Yan yung ating pinaka basic na formula ng Ohm's law. So, V is equal to I times R. May involved na current, may involved na voltage. Okay, using this formula, malalaman mo ngayon yung iyong resistance value. Okay, so ang formula niyan is i-derive mo ito. Okay, paano mo i-derive yan? I-divide mo both sides sa I. Yan, cancel. So, matitira sa'yo is V over I is equal to R. Okay, so ito ngayon yung formula. So, sa power rating naman is sa P, voltage times current. Pwede ding P I square times R. Pwede ding V square over R. Okay, so with respect to current, malalaman mo yung value ng I, ng R. So, pag sa V naman, malalaman mo yung value ng R. Okay, so ito ay power. So, malalaman mo yung power rating niya. Okay, yan yung isa sa mga paraan para malaman natin yung resistance value or kung ano yung gagamitin natin. Okay? Pwede din ganun. Next is resistor Color coding. Okay, so ito yung pinaka-common, ano, malalaman natin yung value ng resistor or yung resistance value niya using the resistance color coding. So, ibig sabihin, yung resistor, yung iba sa mga resistor is color-coded. Yun yung basihan, yung color na yun, yung mga kulay na yun, ang basihan para malaman natin kung ano yung resistance value ng isang resistor. Okay, so ang itsura kasi niyan, yung pinaka-common na resistor natin, pwede nyo i-search, no, sa mga internet nyo. Yan. Yan. Yes. Yan. Color-coded yan ngayon dito. Depende kung ilang band. May apat, may lima. Pero ang pinaka-common is apat. Okay, so ito kasi may kulay. Ang kulay niyan is nasa siyam. Siyam na kulay. From black hanggang white. Okay, so mayroon akong separate na topic na gagawin dito, resistor color coding. So sa ngayon dito is papakita ko lang kung ano yung mga paraan at para malaman natin kung ano yung paano natin malalaman yung resistance value ng isang resistor. So through formula base, through resistor color coding. Okay. So may mga value yan. So indicate doon. For example, red, tapos green. Okay, yung red natin, meron niyang, ang katumbas niyan is 2. Ang green naman is 5. Tapos may mga multiplier pa yan, ano? Ang orange, multiplier niyan is times 10 raised to 3. Okay, so ibig sabihin yung value ng resistor mo is 25,000 ohms. Okay, so using this color-coded value, color-coded natin na susundin, malalaman natin yung value ng ating resistor. Okay, at the same time, meron din yung tinatawag na tolerance. Okay, so pwedeng common dyan is silver, gold. Okay, so kung gold yung nakalagay dito, sa pang-apat na band, kung gold dyan, so ang tolerance mo is plus minus 5%. Kung silver naman, 10%, plus minus 10%. Okay? So yan ang isang paraan sa pag-alam ng resistance value ng isang resistor. Okay, so tatandaan niyo na ng formula and then yung color coding. Meron din namang mga resistor na kapag bumili ka, Nakaprint. Ibig sabihin, nakasulat na agad dun sa value niya. Dun sa body niya. Sabihin natin 1 ohm, 100 ohms. 100 ohms. So, 1 watt. Okay, so may mga ganong resistor nakasulat na agad yung value. Okay? So, yun, importante sa lahat. Again, resistance and power rating. Okay? So, next is, idagdag ko na lang ano yung types ng resistor na ma-encounter natin kapag nag-aaral tayo ng circuits. Okay? So, ang very common dito is yung carbon. Okay, so types. Very common dito is carbon. Carbon composition. Tapos, meron tinatawag na wire wound. Okay? Carbon composition resistors, wire wound resistors. Okay, so ano yung pagkakaiba ng dalawa? Itong wire wound resistor, usually, mataas yung mga power rating nito. Okay, so mataas yung wattage rating nito. Let's say 1 watt, 5 watt up to 100 watts. Okay, so yun yung power rating naman ng ating wire wound resistors. Unlike naman sa ating carbon composition resistor, ang power rating niya is generally 1 over 10. Okay, so 1/4, 1/8, 1/2, or 2 watts. Okay, so mas mababa. So mababa to kaysa dito, mas mataas tong wire wound resistor natin. So yung wire wound resistor natin is mga low resistance yan. Low resistance. Tapos yung, of course, yung isa naman is high yung resistance niya. Commonly available niyang R niya is 1 ohm to 20, usually mega ohms. Okay, so yung ano naman, yung ating namang resistance is 1 ohm. Yung ating, okay. Wire wound resistor, low resistance. Ito, low resistance, hindi pala siya mega. So, usually, ano to, 1 ohm up to Up to several thousands ohms. Tapos yung carbon composition naman is ano to? Mega ohms na yung usually yung ano niyan. 1 ohms to, like for example, 1 ohm to 20 mega ohms. So 1 ohm to 20 mega ohms. Okay, so para ma-analyze mo kung carbon composition ba siya or wire wound resistor, doon ka mag-base sa watts. Okay, so kapag mataas yung watts niya, usually mga wire wound resistor yan. Now, kapag naman mga mababa yung watts, like 1, 110, 1/4, so agad, carbon composition resistor yan. Okay, so yan lang yung important na sa carbon and the wire wound. So, pinaka-base mo talaga is doon ka mag-base para mas maganda sa wattage rating niya. Okay, so yun lang naman ang mga ilan sa mga types ng resistor. So very common kasi itong may encounter nyo, carbon at saka wire wound. Okay, so meron pa rin tayong tinatawag na iba, mga film type resistor, film type, merong chip, okay, chip resistor. Okay, so yun, so kung meron kayong mga gustong itanong or comment sa ating topic na to, ano po, pwede kayong mag-comment sa ating pinaka-comment box.